So hi guys, gising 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 na dyan kasi may trabaho ka pa. So yan guys, no, kagigising ko lang guys. Nag gumising ako ng maaga guys kasi akala ko na nasa city pa si mama, gusto kong tawagan. Yun pala, nakalimutan ko umuwi na pala siya sa probinsya. So ang hirap-hirap naman tawagan yun kasi sa probinsya. So yan, sabi ko hindi ko man lang nakausap si mama pag uwi niya. So sige lang, babawi lang ako, baka maka pisonet naman siya. Uso sa probinsya talaga ang pisonet guys. So yan no, umuwi na si mama. So sabi ko maligo na lang ako. Gumising pa naman ako ng maaga para kay mama. To sige lang, maligo na lang ako, half bath guys. Uso dito sa ano, sa Middle East talaga, nag-half bath din ba kayo? Kasi minsan napagod na ako manuklay guys, at saka hindi ko na alam ang gagawin ko kasi sa dami ng trabaho at pagod na pagod ako, hindi ko alam gagawin ko kung maliligo ba ako o hindi. Pero kailangan natin maligo kasi yan talaga ang nature natin mga Pilipino is maligo. Kailangan mabango tayo always. So yung buhok ko hindi ko na lang binasa guys kasi nahihirapan ako. Sinasabunutan ako ng alaga ko guys kasi inaamoy-amoy niya, hindi ko alam, sabi ko kasi alam niyo na tayo mga Pilipino kahit ilang araw hindi maliligo mabango pa rin ang buhok natin. Pero sila naku, isang araw lang guys ang panghi nila, Charles, joke lang no. So yan, papunta na ako sa ano, sa aming kusina, ang munting kusina, mun- kusina ng lahat, char. Yo, siyan, oh, gagawa ko ng kape at dadala ko ng kape doon sa aking trabaho guys kasi para hindi naman ako tulugin kasi yung bata na ako, ang tigas ng ulo, paulit-ulit ang problema sa bata ngayon, char, joke lang yan, ganyan talaga ang bata, kailangan mong intindihin. No, so yan, ipakita ko sa inyo ang aming bigas. Alhamdulillah guys, at meron naman kami kahit konting stock dito. At saka aabot pa yan siguro ng one month at madagdagan din sana inshallah. So yan oh, oh, 'di ba? Dito sa ano abroad guys, no, hindi po problemahin ng bigas kung ano, hindi po problemahin basta masipag ka lang. May bigas ka na. Oh, yan. Kasi nagbibigay kasi minsan yung mga amo namin, yung amo ng kasama ko, nagbibigay ng bigas or kape or ano. Basta walang problema pagkain dito sa ibang bansa. Hindi ko alam. Kahit anong hirap ng buhay dito, walang problema. Ang pang problema pang Uber, <laughs> walang pera. Pero yung pagkain guys, wala kang problema sa pagkain. Everywhere may pagkain guys. At saka feeling mo mumurahin yung mga ano dito, mga bibilhin dito ha Middle East, dito sa abroad. Feeling mo na mura lang tapos kain kahit ano makakain mo. So yan, minsan nagsasawa ka na manok, gusto mo na maggulay, gusto mo lang umuwi ng Pilipinas para maggulay lang. So yan guys, kumakain na ako kasi ay, minsan kasi ginugu- nagugutom ako doon kasi walang kanin doon, puro tinapay. So minsan hindi hindi ako mahilig kasi sa tinapay. So yan, wala dito yung kasama ko. Ma- galit na galit nga yun. Pagbukas ko ng sipit ko, nabasa ko na, na nainis daw siya kasi yung amo niya hindi niya sinabi mag-stay daw siya two days. So yan guys, no problema ko rin tong uniform ko guys. Aalis na sana ko pero bakit biglang na si na ano napunit. Nako, kayo rin ba? Problema niyo rin ba yung uniform niyo? Ilang ano na kaya ang dumaan dyan para Tahi, ilang tahi nang dumaan dyan guys, no? Ang dami, tingnan nyo naman ang puti-puti, mga puti-puti na yan. Tahi yan guys, ilang tahi kasi ang mahal naman ng uniform dito, sixty. Mas gusto ko pang ipadala na lang sa Pilipinas, so i-save ko na lang o ibili ko na lang ng gold yun. Idagdag ko na lang kasi ano, uniform din naman yan, pero kailangan talaga magbili din talaga ng uniform. Pag magkapera ako, magbili, magbili ako ng magbili ako ng uniform ko. Yan, kasi meron naman akong contact na may discount sila. Hindi kasi sakop yan sa amo ko. Gusto kasi ng amo ko eh, yung mag-civilian lang ako, pero ayoko, gusto ko mag-uniform kasi mamu, ano, maging luma yung mga damit ko. Kung mag-civilian ako araw-araw, ganun na lang yung damit ko sa kanila is maluma. That's all for today. Thank you. Mwah! Thank you.